So yan, ito yung lalagyan ko. Yung mga saging ko, binibigyan ko rin sila niyan. Punta muna ako sa bahay. So, yan. So magtatanong kung anong pinapakain ko. Pinapakain ko po is, oh my, paubos na, Pigrolac. Yan. Buksan ko muna to. So yan, since tanghali naman ngayon, bibigay lang ako ngayon ng, yan, dalawang sandok ng Pigrolac Hog Starter. Pigrolac, baka naman. Dalawang sandok lang yan. Okay. Busog pa naman sila. Mamaya ko yan ilalagay dyan. At saka, dalawang sandok rin ng fine corn. So, shout out sa Rinconada Corn Mill. Sa kanila po ako nakabili na to. So, isang sako po nito is, naka-promo sila. Isang sako nito is 1K. So, dalawang sako ko binili. Yan. Fine corn to, guys. Kakatulong to para mas bumigat ang ating alagang baboy. Yan, dalawa niyan. At binibigyan ko rin sila ng darak ng palay. Isang scoop lang. Yan, isang scoop lang. Babad na natin. So yan, ngayon, babad muna natin sa tubig. Yung ginagamit kasi, patayin ko muna sa linya kabila para magamit ko yung linya dito. So ako lang nag-assemble yan, guys. Walang pressure tank, may pressure switch lang. Pag pinatay mo, patay rin siya. Pag binuhay mo, buhay rin siya. Yan, bababad muna natin to. Yan. Yung mixture natin, guys, dalawang scoop ng Pigrolac Hog Grower, dalawang scoop ng fine corn, isang scoop ng darak ng palay. Ngayon, pananghalian nila yan, guys. Pero naman kapag umaga or almusal nila, apat na scoop ng Pigrolac feeds, dalawang scoop ng fine corn, tsaka isang darak ng palay. Yan, tama na yan. Tapos papaliguan muna natin sila, guys. Kasi dapat bago pakainin is paliguan sila kasi mainit nga ang feeds plus mainit pa ang panahon.
So sa mga nagtatanong guys, update nga diretso, no. So ito ay 2 months and 4 days pa lang sa atin, pero tignan mo naman ang mga likod nila. So yan, alaga ko sila sa purga, vitamina, Norovit, at Bexan X, Bexan SP. Yan yung isa. Ang hina na naman ng kuryente. Halos di na naman umikot itong ano. Aleko, baka naman. Halos di naman umikot ang water pump. Yan, lalakas na naman. Sa mga ganitong stage guys, kailangan sila laging basa, lalo pag mainit. Kasi iwas stress. So, nakakailang ligo ako nito maghapon. Isa, umaga alas 6, isa alas 9, ngayong tanghali, mamayang alauna, alas 3, pati gabi. Minsan alas 12, pag talagang hinihingal sila. Midnight snack naman ito guys. Dalawang fine corn, dalawang darak ng palay. Mga 12. Yan, pinapakain ko rin sila. Yan, haluin muna natin guys. So hindi pa masyadong nahalo sa ilalim. Ito pa yung fine corn. Tapos may darak ng baboy dyan. So hindi basta-basta pasok ng tubig sa ilalim. Hindi pa yung feeds, oh. Hindi pa nababasa. Yan, medyo marami-rami na yan. Ito lang guys sa tubig. Yung mamatay, sige. Dito ko na lang buksan sa kabila. Yung tinutunaw ko yung mga ibang mga bilog-bilog. Yan. Bigay na natin guys. Yan guys, magbigay na tayo ng pakain. Paborito nila to. Tingnan nyo naman. Unahan yan. Siyempre, hindi maghihintay. Tingnan nyo naman. Ang lapad ng likod ng mga yan.
Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kulang pa yan, guys. Gutom na sila. Doon tayo sa kabila. Tingnan nyo naman ang mga lapad, guys. So, 2 months and 4 days pa lang ito. Yan, continue na natin. Pinaus ko kasi para yung maubos ko na yung pagkain na mailagay. Isa, yung naman kamay ko, guys. Oh. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Yan sila, guys. Ito kasi ganito talaga itong kumain. Halos di nagkakalayo yung mga katawan niyan.